Hello guys, for today's video, tayo po ay magluluto ng pork kaldereta. Ayan, nagsangkutsa lang po ako dyan guys ng sibuyas bawang. Sinangkutsa ko na po yung ating karne. Pag nag-brown na po guys, pwede na po natin ilagay yung ating tomato sauce. Ayan po. Ah, mas maraming tomato sauce guys, mas masarap siya kasi kapag kulang po yan mga ka-idol sa tomato sauce, maputla siya, hindi po siya ganun kasarap. Ayan, kaya wag po nating tipirin sa tomato sauce hanggat maaari para makuha po natin yung tamang lasa niya mga idol. Para mas lalo po siyang masarap. Ayan. Voice over po muna tayo ngayon guys kasi medyo maingay pong paligid kanina kaya voice over muna tayo ngayon. <laughs> Then mag-add po tayo dyan guys ng konting tubig. Sapat lang mga ka-idol yung tubig dapat. Para po maluto yung ating karne. Ayan. Tapos hayaan po muna natin mga ka-idol na kumulo. Then, kulo na po. Lagyan na po natin ng Knorr cube. Dagdag po sa lasa yan guys yung Knorr cube. Then, yung ating liver spread. Pwede rin po kayong gumamit yan guys ng peanut butter kung gusto nyo. Ayan, nasa sa inyo po yan guys kung peanut butter or liver spread ang gagamitin nyo dyan guys. Ayan. Ako po kasi guys, ang gusto ko talaga liver spread. Yan po ang mas ano ko, mas gusto ko. Ayan. Mekos-mekos lang po yan guys ng konti. Then, pwede na po nating i uh, sunod yung ating ano, gulay. Ayan po yung ating patatas. Syempre, hindi po yan mawawala sa kaldereta mga ka-idol. Ayan po. Ayan. Then yung ating carrots. Medyo maliit po yung aking hiwa. Ayan po yung ating carrots. Ayan. Mekos-mekos lang guys ng konti. Huwag po tayo halo ng halo guys para hindi po nasisira yung ating mga gulay. Yan po yung sikreto dyan mga ka-idol. Para po hindi nalalamog yung ating mga gulay, diba? Ayan. Ngayon lang po ako ng voice over. Bihira po ako mag voice over guys. Ayan. Then, ano ang kasunod dyan? Ayan, kung mapapansin nyo po guys, nahuhuli at nahuuna po ako. <laughs> Kasi bihira nga po ako gumamit ng voice over. Next po yung ating green peas. Ayan. Hanggat hindi po maaari yung paligid guys, hindi maingay, hindi po ako gumagamit talaga ng voice over. Bihirang-bihira ko pong gamitin ito mga ka-idol. Yan na po yung ating green peas. Then yung ating red and green bell pepper. Pwede pong gumamit yan guys ng green or red bell pepper. Nasa sa inyo na po yan mga ka-idol. Ayan. Diba? Ang bilis guys.
And what's the next? Cheese. Ayan po, nag-add po ako dyan guys ng cheese. Sa sa inyo po yan din mga ka-idol kung maglagay kayo ng cheese o hindi. Ayan. Sa panlasa nyo na po yan guys. Ako po nag-add po ako ng cheese kasi alam po natin gusto po yan ng mga bata. Siyempre, pati na rin ng matatanda. Magpalinamnam kasi guys ang cheese. Pandagdag na rin sa lasa niya. Para kunting asin na lang po ang ating ilalagay dyan. Para ah, hindi siya umalat. Kasi guys, yung cheese po ay, di ba, ano na siya medyo maalat. Kaya yung i-add nating asin, kunting-kunti na lang talaga. Ayan po. Asin, then paminta. Kunting paminta lang ang nilagay ko kasi ayaw ng anak ko ng masyadong maraming ano nga, paminta. Maanghang daw. <laughs> Kaya, kunting paminta lang guys, ayos na. Ayan. Mekos-mekos lang ng konti mga ka-idol. Hindi ko alam kung anong kinalabasan nitong voice over na to. <laughs> Good luck. Then, asukal. Kunting asukal guys. Pwede po kayo maglagay ng konting asukal o hindi. Nasa sa inyo na po yan mga ka-idol. Maglalagay po ako ng konting sugar kasi para mabalanse po yung kanyang lasa. Ayan po. Chararang. Takipan. Ayan. Maya-maya guys, luto na yan. Kasi ayaw ko po sa kaldereta ang lamog. Ayan na po. Luto na nga siya. At ililipat na po natin sa, isasalin na po natin sa ating serving bowl. Ayan na po. O, diba? Ang sarap. Paborito yan guys ng anak ko. Sarap daw. O, diba? Kain na na. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, pasubscribe naman po. Thank you for watching. Maraming salamat po mga ka-idol. Bye-bye. That is for today's video po. Maraming salamat sa panonood. Ayan. Sana nagustuhan nyo po. Thank you for watching guys.